Maano ko to sa pang-vlog mo.
Ano yan, ano yan, ano yan?
Gift from Prank daw, mami, di mo tignan.
Ay, dam, pinaprank mo lang ako sa O, ba't wala mo man nakasulat na pangalan ko?
Siyempre, mami, di na uso yun ang pag-Digimon, promise, mami.
Ano na naman yan? Baka gagamba yan, ha?
Hindi gagambi, mami. Sampalin mo man ako, mami.
<laughs> Ayoko buksan mo.
Mami, wala sa'yo naman. Open.
Ay.
Wala yan kay mami.
Alam, pinaprank nyo lang ako eh. Kanina, may nakita ako kanina.
Mami, tignan mo, kulog-kulugin mo.
Ay, nano na kayo kukulog.
Kumukulog, kumukulog.
<laughs> Wala yung prank.
Baka puro box lang to, niloloko mo ako.
Hindi, mami, promise. Mamatay man ako.
Eh.
Oo, mami.
So guys, binigyan daw niya ako ng prank.
Ako na, mami, mag-unboxing ka.
Oh, so guys, pag ito binuksan natin ito, gagamba to, sasampalin.
Oo, mami, sampalin mo man ako.
Okay.
Ay, ito yung nagbigay si Bukang.
Ito. Ano to? Hindi talaga to prank.
Hindi, mami, wala yung kineme.
Kineme.
Oo, mami.
Pinaprank mo na naman ako eh.
Matagal ni mami, mamatay na ako.
Yan na naman eh. Pinag-ulo ko niyo.
Si mami nag...
Ay, na to. Ay, na ko, parang ayaw pabuksan na. Parang ayaw pabuksan na.
Mami, ba't kaya ka pa mag-unboxing? Oo, mami, ayan, mami. Maarte po siya, guys. Yan, diba?
Oh, ganito magbukas ng hindi maarte, guys, ha? Ganyan.
Kagat-kagatin mo na.
Wait lang.
Mami, katagal-tagal
Huwag mo masyadong baka live-live yung kuko ka. <laughs> Hindi ako nilinisan ni mama mo.
And guys, mag-unboxing siya.
Ganyan mag-unboxing, guys, ako hindi maarte.
Unboxing na papangit yung bra.
Pinaprank nyo lang ako eh. Visit kayo.
Mami, mamatay man ako, mami.
Parang ayaw mo pabuksan kang eh, puro tape.
Ay, mamatay na yung palakaya.
Ay, puro na.
<laughs>
Anak mo. Palaka lang to, man. Hayop ka.
Ano tayo kasi?
Ay, dahil oh, papakain ko sa'yo ito pag palaka to.
Ali, pero biro kang po.
Ay, ganun, pauwi na ako, pinaprank nyo pa ako, lo. Grabe kayo.
Tatakot mo rin palaka, ha? Taran.
Guys, so tingnan nyo, oh. Ganyan ang magbukas, guys.
Dapat
Dapat dito, dito, kimo ini eh.
Kaya nga eh. I-vlog kaya ko rin. Ha? Yan nyo guys, so parang ayaw pabuksan, anak tenggal, puro yung tape.
Maraming marami yatang balot. Inubos mo yata yung bayan pa.
Anak,
Mami, dapat isa-isahin, mami. Hindi ganyan, mami. Isa-isahin mo alis.
Isa? Ay, walang niya talaga, oh. Ayaw mo nga pabuksan kang eh.
May tubig yan, Kang. May tubig yan.
Ala kasi dadalang kaya, tanggunting.
Wala, walang gunting. Dapat challenge, guys. Kamay lang.
Ganito magbukas yung ano, mahirap.
Tara, punta tayo ng bakwit. Kunin natin gunting.
Ay,
Guys, tignan natin.
Kang loko. Oh. So, ay, penggal talaga. Okay.
Ano laman yan?
Anak, penggal. First wrap. Second wrap. Anak. Ay, dahil na. Ang gayatang maubos yata itong papel na to. Ganito pa rin. Papel pa rin yata naman.
Hindi, mami.
Nagloloko mo.
Hindi, mami. Mamatay man ako.
Gigigil ako sa'yo. Ang pangatlo.
May laman yan, mami.
Anak,
Sana pala kaya ka nga, loko.
Pag palaka po, agos ko sa'yo.
Ay, may. Ay, Diyos mio. Sana ka, nagdala ka kahit gunting lang, no?
Di, mami, dapat challenge kamay.
Challenge.
Tara.
Challenge ha, challenge ha.
Sobra ka pa makakarating.
Tara, punta tayong bakwit, mami.
Ayaw mo yung kainipan mo, puta matagal
Buti na lang, nagsipilyo ako.
Mami, hintayin na lang kita dito. Hintayin mo kami dito.
Ayoko nga. Late na ako, loko. Baka makita ko pa yung pagmumukha mo, Jet.
Alas 10, wari.
Wait nga lang, guys. Paelectric fan muna.
Alas 10?
Ang tagal niya mag-unboxing, guys.
Guys, nakikita nyo ba kung anong klaseng regalo to? Puro ano, puro, oh, ay, putragis na. Puro ya kay, puro ya tape. Walang yung unboxing na to.
Doon, dito.
Guys, shout out po sa mga bibigay sa akin ng gift, ha. Paano nyo na lang? Huwag nyo na yung gift wrap. <laughs> Stapler na lang po.
Ay, karakal pa may pera.
<laughs> Anak, penggal talaga. May next na naman. Oh, pangapat na talaga to. Pangapat na to, guys. Oh, pangapat na to.
Muna.
Dito, parang yung video mo na nangyari.
Oh, guys. Oh, Pangapat.
Kay Mami dapat.
Kang, saglit lang daw ka.
Sige, taas mo na lang ka.
Taas mo na lang.
Pangapat.
Yan. Uy, nakukuha. Sige, kuha ka tatlo.
Kung ganito ang mga ginigip nyo sa akin, pwede ba puro scotch tape na lang, saka papel? Ako na lang magte-tape. Anak, Loko pag-prank to ha, lagot kayo sa
Galing niyo ah.
Di yan prank, Mami.
Pinagod nyo akong magbukas-bukas, tapos pa-prank nyo lang ako. Ay, ten. Ah, pakagat nga.
Bawal, Mami. Dapat ikaw.
<laughs> Anak, peng. Talagang pahirapan.
Katagal-tagal ni Mami, matutulog na ata ako.
Walang hiya ka. Ilang tape ang ginastos mo dito?
Secret.
Walang hiya kayo. Pinrank nyo nga ako, nasaan na yun? Pinost nyo na ba?
Di pa, Mami. Siyempre, di namin post yun, Mami. Ako na-prank dun.
<laughs> Uy, akin na akong
Di namin post yun.
Mami, naging M yung dito mo na.
magpo-post. Oo nga eh, naging M ah, mumakdo.
Hindi gusto mo maging M yung
Anak! Oh, number 6 na to, Kang.
Tignan mo yung kamay mo dyan.
Anak.
Oo nga, ginawa, dakal tape.
Parang tape lang. Ay, wala man. Parang tape lang talaga yung binili mo, Kang.
Malapit ka na, Mami.
Malapit na ba talaga?
Lapit ka na.
Parang 10 papel to ah.
Di, Mami, madami yan.
Kang, kailan birthday mo, Kang? May 1, no?
Opo.
Bibigyan din kitang gift. Puro box din, ha? Hintayin mo. Maghintay ka. Ses, iano mo rin to, Ses, videoan mo, ha? Putragis naman, Kang. 10 na to, Kang. Oh. Ay! Parang prank lang talaga to, eh.
Di, Mami, promise.
Mo talaga ako, eh.
Siguro nga abang.
Ala!
Nagigip ko niya ka, tumatawa.
Oo nga. Nasaan yung video mo nito nung ginagawa mo to?
Nandito sa cellphone ko sa Mami.
Oo, tawa-tawa ka siguro nung ginagawa mo to, no?
Ay, dapat ka naman.
Kaya nga, eh, binubus.
Katagal-tagal nito, Mami, na to.
Ano yun, ganun? Grabe ka, oh, ngatayin mo, dali. <laughs> Anak, penggal, 11 na to. 11.
Hindi sa may bond paper.
Ay, 11, 12. Walang hiya ka.
Mana bang?
Oh, tingnan mo, parang sila naghintay, guys. Oh, tingnan mo sila. Oh, hinihintay nyo ba?
Si ate niya
<laughs> Ano to, prank to?
Katagal magano ni Mami, nainip na ako.
Wait lang.
Mama niya pala, akala ko.
Ah.
Malamang kang. Ano ba yan?
<laughs> Oh, guys, naiinip
Kalambat kang!
Ito yung
sila.
Ipokpok ko yata kaya kayo eh.
kapatid niyang
Wait lang, Mami, wait lang. Papakita lang sila.
Oh, nainip kayo, nainip kayo.
Katagal, katagal.
Oh, ayan pa.
Oh.
Oh, meron pa yan, oh.
Wait, oh, mayroon pa, may patalastas pa. <laughs> Oh, last na daw, wait lang.
Wait lang, wait lang. Wala manodaan.
Parang, oy, nakikita ko na guys.
Ah!
May blue na, may blue na, may blue na.
<laughs>
Oh, oh, oh.
Walang ano yan, walang ano.
Sino makakahula?
Exciting!
Sino makakahula?
Ah!
Sino makakahula nito?
Makahula dito, may 50 ay, Mami!
Eh,
Bona!
Ano dapat?
guys, oh, yan na. Sa lahat ng manonood ng video na to, may prize ko sinong ano, sino makakahula.
Kita mo yan. Ah, Bonamil!
Hindi, mali kayo!
Ayan, Bonami.
Bonamil na kayo! Tutuktukin ko kayo lang pag mali kayo, ha?
Nano?
Bona Kid.
Bonakid!
Hey, Bona Kid.
<laughs> Meron pa, may tape pa yan, marami.
O nano yan suking kilob?
Penggal talaga.
Puta rin danang di.
<laughs> Putragis ka talaga.
Dana?
Wait lang, Mami, may thrill tayo. Dito mo dapat siya bubuksan, Mami.
Ay, walang yan. Parang ano ako ah, parang,
Puta rin.
Dito lang dapat mo bubuksan, Mami.
Eh, na maniwala ka niya cellphone ko, maragkas na pala tama itong mapagsimba na.
wait lang, wait lang. Parang,
Oh,
Weh, walang sinid, ganyan.
walang ano to.
Buksan mo, Mami.
<laughs> Wait lang, baka may prank to.
Wala yung prank, Mami.
<laughs> Pina-prank mo na naman ako.
Eh. Wala yan. Mami, kung prank yan, ano yan, walang ano.
Loko, pag ito palakato, talagang aagis ko kay Jelis.
Kang ipakpak na ka mo rin, loko.
<laughs>
Sasampalin kita kang pagpalakato, manda ka sa akin.
Hindi yan, Mami.
Kang, huwag ka ganyan, ha?
Hindi ako nakikipagbiro ah. Maraming, wait lang, tignan mo nga muna.
Wala, Mami, wala.
Kanay da.
Dito dapat lang, Mami.
Saan ba?
Dito, Mami, dito mo siya open, ha? Dahil ito lang butas niya, Mami.
Ah. Walang yakan.
Nagdapo mo kang kang, kuya kaloko niyan, ha?
Hindi yan, Mami. Katagal-tagal magano ni Mami.
Wait lang, tignan, tayo ng palakato siya man.
Inip na kami.
Isang oras na, kinakakat ko muna.
<laughs>
Abolang.
8:47 na, Mami.
Wait lang, magandang tengka.
Jetro, magkano ka dyan? Cut-cut mo yan. Hindi yan. Magulo yan.
Teka, teka.
Pagbibidyo.
Baka yung palaka.
Baka yung mga manonood, mahilo sila kaka...
Yan. Baka.
<laughs>
Angkitin
<laughs> Ikot ng ikot na yun.
ko lang di
Babi, Bea, nilog kami Domingo, ah.
<laughs>
Ah.
Manal biyeket ang vlog.
Ay, duduk buta. <laughs>
Putang ina mo! Wala na nga.
Nano ita? Bakit? Manal biyeket ang vlog ng mama, sabi niya.
Ano ba yan?
Babi, kimilyari ka dyan.
<laughs> Parang natatakot ako sa prank na to ah. Wait lang.
Tagal ni Mami.
Uy!
Mami, huwag ka namang uwi.
<laughs>
Wala yan.
Ano ba yan? Ginawa mo kay mama?
Mami, dito, dito.
Ano, gagamba to?
Aray!
<laughs> Ay, damo ay kang ako.
Balot kay Jaya ng belo.
May stapler na, Mami.
Kaya ay Bea nga na.
Mag-ingat ka. Bahala ka, Mami.
Ang yaka.
Napanood niya pala yung mga ano.
Ay! Ay! Wait lang, Mami.
Okay na ba?
Kinakapakapak. Wait lang.
Tulog ka na.
Ang sa dali lang kang, pahinga na.
Mami, wala pa. Wait lang, baliktad ka, Mami eh.
Nano yan?
Ano ba talaga?
Dito mo, Mami. Dito mo bubuksan.
Kanina sabi mo dun, ngayon ito na naman. Ano ba talaga?
Kang, baka kaloko na naman yan, ha?
Di na po.
Oy, alam mo ba kung ano to? Sabihin mo na. Loko.
Huwag sana pala kayo, tatakot ko naman pala.
Alam mo, tita? Mami, patapos na to video, Mami. Katagal-tagal mo.
Wait lang, ano muna ba? <laughs>
Di ba maraming ngipin sa bakwet?
Wala, Mami. Mami, look mo.
Ang puta na ida, puta ibig siya yan.
Ilan na ba? One more. Oh.
Sabi kang mama, ha?
<laughs>
Unye mo sa'yo, ay kakanyan.
9:17 na, Mami.
Ano mo na muna kaka?
Sit down.
Wait lang.
Maraming itlog siya.
Ay, dana naman ipis. Loko, sasampalin ko kayo.
Abolang ang dalaman na.
Di, unboxing mo na lang, mami.
<laughs> Nakikita na siya sa ilalim. Putang ina mo!
Kabola kayo talaga.
Ito, mami to. Oh, mami, wait lang, wait lang.
Saan ba talaga?
Sige, mami, open mo.
Anak po. Ay, dan, ay, dan. Sino ba kasing nag-prank?
Wait lang, mami.
Wait lang, nakpen mo na.
Close your eyes! Close your eyes, mami. Close your eyes. Mami, close your eyes dapat.
Palaka, tapon nyo na nga.
Ah! Putang ina mo!
Anak po, tragis na ka.
It's
Punyet, nakabato lang may.
Oh, yeah. May ano siya, mami. May sulat. Basahin mo, mami. Basahin mo.
Patuya pala, ni May.